Kilala si Boyet bilang isa sa mga matibay na manginginom. Halos gabi-gabi kasama niya ang kanyang mga barkada. Sa may kanto ng tindahan, may bitbit na alak at pulutan. Gabi na naman ang inuman at tulad ng dati, napunta sa kwentuhan ang usapan. "Boyet, huwag kang masyadong tatagal dyan sa daan pauwi ha," biro ni Pilo habang humihigop ng tagay. "Baka madagit ka ng aswang dyan sa katubuhan," halakhakan ng sumunod. "Baka hindi ka na umabot sa kama mo, Boyet," dagdag pa ni Nestor. Ngunit napailing lang si Boyet, sabay kindat. "Isa tagal ko nang umuwi dyan, ni multo wala pa akong nakasalubong, aswang pa kaya." Matapos ng inuman pasado alas 12 ng gabi, pasuray-suray si Boyet habang binabagtas ang makitid na daan sa gilid ng katubuhan. Ang tanging liwanag ay mula sa bilog na buwan na animoy nagbabantay mula sa itaas. Sa kalagitnaan ng katahimikan, nakaramdam siya ng kakaibang lamig sa batok, parang may aninong sumusunod. Lumingon siya, wala namang kakaiba. Pero habang naglalakad, tilang mas tumitindi ang kanyang kutob. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. Pilit niyang kinakalma ang sarili, "Lasing lang ako," bulong niya. Hanggang sa biglang may bumangon sa gitna ng daan. Maitim, payat at mahaba ang kuko. Mabilis siyang sinunggaban at hinatak, napasigaw si Boyet. Pero parang walang lumalabas na tinig. Nagpambuno sila. Nawala ang kalasingan niya, ngunit nanlalambot ang katawan sa kilabot. Pinilit niyang lumaban, ngunit malakas ang nilalang. Tumumba sila. Sa pagkakataong iyon, hinawakan siya sa paa at hinila papasok sa kasukalan. Pilit siyang kumakapit sa mga damo, mga ugat, kahit sa mga batong masakit sa palad. Duguan ang tuhod niya. May mga gasgas sa braso pero hindi siya bumibitaw. "Tulong!" sigaw niya, halos walang boses. Nang papatapat na ang liwanag ng madaling araw, mula sa malayo'y may narinig siyang mga boses. Napatigil din ang nilalang. Bigla siyang binitiwan at mabilis na naglaho sa kasukalan. Nakahandusay si Boyet, nanginginig, habol hininga. Buti na lang pala may mga maglalako ng gulay ang umaalis ng maaga patungo sa merkado.